Gusto niyo po ba yung ganitong transparent text effect? Dali lang po to. Tara po, sa CapCut, gawin natin. Let's go!
Halimbawa po, nakapag-export na po tayo ng ating video na gagamitin sa CapCut. Wala po tayong ibang gagawin dyan sa ating video. Dahil sa text po tayo magpo-focus. Mag-umpisa na po tayo. Balik po muna tayo sa unahan. Itap lang po natin yung text. Tapos po add text. Then gawa lang po tayo ng text. Kapag nakagawa na po tayo, pili lang po tayo ng fonts. Madami po tayo pagpipiliin dyan. Kayo na po bahala pumili. Rubik po ang pinili ko dyan. Tapos po, isub lang po natin yung ginawa nating text. Then, ipwesto po natin sa magandang pwesto. Kapag goods na po, itap po natin yung style. Pili lang po tayo ng iniibig yung kulay. Then, tap po natin yung check icon sa gilid. Tapos po, yung dulo niyan, press po natin. Saka po natin i-drag dun sa dulo. Pantay lang po natin sa dulo ng video. Pwede pa po natin dagdagan ng text yan. Tap po uli natin yung add text. Tapos, i-type po uli natin yung gusto nating text. Then, pili po uli tayo ng fonts. Tapos, i-position po uli natin. Kapag goods na po, tap po natin yung check icon. Then, pahabain din po natin. Kapag all goods na, export na po muna natin yan. Hindi pa po tayo tapos dyan. Balik po uli tayo. Focus pa rin po uli tayo sa text. Itap po muna natin yung first layer text. Tapos po, focus tayo sa baba. Tap po natin yung style. Then, style po uli. Tapos po, punta po tayo sa baba. Adjust po natin yung opacity sa 0%. Ngayon po, nawala na yung kulay na nilagay natin sa text. Tapos po, piliin po natin yung stroke. Tapos po, piliin po natin yung white color. Then, i-adjust po natin yung width sa 10. Kapag goods na po tayo dyan, itap po uli natin yung check icon sa gilid. Yung isang text po na may kulay, same process lang din po gagawin natin dyan. Tapos po, i-add po natin yung in-export po natin kanina. Tap lang po natin yung add sign sa gilid. Kunin lang po natin sa gallery natin. Then, focus po muna tayo dun sa original na video natin. Ibaba po muna natin yan gamit ang overlay.
Hanapin lang po natin yung overlay sa baba.
Long press lang po natin, tapos i-drag po natin dyan sa unahan. Pantay lang po natin sa first layer. Stay pa rin po tayo dyan sa ibinaba natin. Tap po uli natin para ma-highlights, tapos focus po tayo sa baba. Hanapin po natin yung remove BG. I-tap po natin, tapos po auto removal. Antayin lang po natin mag green check yan. Kapag goods na po tayo dyan, yung arrow po sa baba, itap lang po natin. Tapos po, itap lang po uli. And tap po natin yung text. Tapos kunin lang po natin yung text natin kanina. Drag lang po natin hanggang unahan. Ipantay lang po natin. Ganon din po gagawin natin dun sa isa. Pag goods na po, play po natin. Finally, kapag all goods na po, ready to export na po natin yan, mga lods.
Nasundan po ba? Sana nasundan at sana nakatulong. At kung nakatulong, paki-follow mo naman at paki-share mo na lang din ang video ito para mas marami po pong makaalam. Shout out po pala sa mga star sender natin. Paano mga lods, salamat sa inyong panonood at thank you Lord. Peace out.